Hi guys, uh, gusto ko lang pong pakinggan ninyo itong sinasabi ng isang investor.
three million, saan ako mag invest? No, kunyari, nanalo ako sa lotto maybe. I cannot speak for other asset vehicle, no, as much as I want to. Pero ayoko magdunong-dunungan, galing-galingan, no, na ito, lagay mo sa ganito, ganyan, kasi i-diversify mo, no. Ako lang, syempre, saan ba ako or ano ba yung forte ko talaga? Syempre, real estate pa rin.
O di ba? Real estate pa rin. Kaya kung gusto nyong mag-invest sa real estate na po kayo. Huwag po kayong makinig sa mga guro, sa mga fake guro. Yung sinasabi ng mga fake guro is yung mga kaibigan, mga kapatid, or mga kapitbahay na hindi naman nila alam yung yung pag-invest sa real estate. Pakinggan natin siya.
Yung three million na yon, maybe instead of paying in full in cash, kung meron naman akong source of income, meron akong sahod, yung three million na yun, pwede hatiin ko yun pang down ko in multiple properties.
Yes, yes.
Then yung multiple properties na yun, I will be creative when it comes to financing.
See?
Yung three million, instead na isang property lang yung ma-produce ko out of it, possibly, no, again, I'm an avid fan of leverage. Yung three million na yun, pwede kong hati-hatiin, mas marami yung pwede kong gawing cash cow, no?
Yes.
Again, let's pop that bubble na kapag may three million ka is financially free ka na.
Cash cow, ha?
No. I have to put that into assets na magiging cash generating machine for me.
Yes. Yes.
On that case is real estate, then use leverage para mas, alam mo yun, lumevel up pa yung pagkakagamit ko ng three million na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. See? Diba?